Ayan, good morning. Good morning, good morning. Today is Thursday. Ayan, ano ako guys, nagsaing. Kanina pa ako nagising. Hindi ko lang nadampot itong sipi ko. Ito, mayroon pa akong kagabi bahaw. Tapos, ito, ayan. Saing ako. Tapos, anong lutuin ko ngayon? Mag-ano na lang ako, mag-itlog. Kasi hindi ako nakadepros ng isda ko. Mag-defrost ako. Ito, meron akong isda dito sa, ano, ayan. Rep ko. Ito yung sama. Defrost ko ito. Dito ko muna ilagay. Ayan. Para maano. Mayroon akong mainom yan. Hindi ko pa yan. Ano. Wala akong ano. Kasi yan. Sandali. Kaya. Yan. So, yung kapatid ko. Andun yung kapatid ko. So, mag-ano tayo ng itlog. Tortillas, may kalahating ano dito. Mag-itlog na lang tayo. So, dito tayo sa labas. Ayan yung ano ngayon, yung <clears throat> kagabi, umulan kagabi. Tingnan nyo yun. Umulan talaga kagabi. Nagpa-music ako ng ano, ng Christian song. Kanya ako pag umaga, pagising ko, yan, nagpapatugtog ako ng Christian song. Yan yung ano, yan oh, basa yung ano oh, ayan. Basa yung ano. Ang dami kong ano oh. Puntahan nyo dito, harvestin nyo. Ang dami talaga, sayang yan. Hindi ko naman, okay lang kung matamis ito kasi kainin ko na lang. So, ayan yung ano ngayon. Medyo maano ang ano, ayan oh, medyo madilim ang ano ngayon. So, ayan.
Yan ang ano dito ngayon umaga. Punta na naman ako doon sa nanay ko. Hala, bakit nagulong itong halaman ko? Kasi bagong repot ko ito eh. Kaya dito ko muna. Nagulong yung ano ko. Bagong repot kasi ito. Yung tatlo. Ayan. Ayan. Ito yung mother. Ito ang mother. Tapos ito yung ano. Ayan. Nagulong. Ito siya ang mother. So ito na yung mga ano ko. Ano ko siya. Ayan. So ayan. <coughs> Aray ko. <coughs> Yan ang pusa ko na ano. Pinakain ko na yan kanina pa. Ayan oh, hindi niya naubos yung ano. Ganyan pag gising ko pag ano yan kasi tinatawag ako niya, sabi meow meow. So kaya yan, pinakain ko, hindi niya naubos yung kanin. Ayan. Paksiw yung ulam niya. So, ayan. Ito yung bulaklak ng ano, turmeric. Ayan. Bulaklak ng turmeric. <laughs> Pinutol ko yung dahon kasi ang kapal na ng dahon dito. Naka ano na din. Ayan, may ano ako. Ayan. Kahapon doon ako naglinis. Ayun. So, ayan. So, tayo guys, kaya pasok na tayo kasi nag-ano na ako, nag-tea. Inom ako ng tea. Andito yung kapatid ko. So, ayan. Hindi pa na ano. Mag-prepare na muna ako kasi madali lang lutuin yung itlog. Nag-ano lang ako ng itlog. Ano lang, pirasong itlog. Dali. Ayan. Ayan, ang pirasong itlog. Yan lang, anuhin ko. Na guys, ito na lang ang ulam ko ngayon umaga. Ayan. Ayan na lang.
Father, we are ready to receive everything from you. And I pray that today, Lord, receive our worship, receive our adoration, and receive our devotion. Today, Jesus, there's nothing than to be here in the house of God, worship you, to lay down at your feet.
Lain na sa ito na barko. Hi! <laughs> My brother, visit me. <laughs> Yan guys, binisita ako ng kapatid ko pero may sipon siya. May sipon kaya anuhan ko siya para mag-steam ng Vicks. Kasi may sipon at saka medyo may ubo siya. So anuhan ko nito ng Vicks. Yung kapatid ko, yung balibunso namin na lalaki, kasunod siya sa akin. So mag-ano ako, nag-init ako tubig. Ano? Hinggo ka.
Si Ralph gani basa kuan kanako ikuan sini. So yan guys, nagluto ako kasi dito niyaya ko yung ano ba yan? Kapatid ko na bunso naming lalaki. Dito siya <laughs> ano, punta lang dito para ano, makipagkwentuhan. So nag-ano ako ng ano, ng isda, nagsabaw. Ayan. Luto na yata to. Sabaw ako isda. Malunggay lang inano ko guys. Tapos nilagyan ko ng paasim, kalamansi. Ayan. Ito. Ayan siya. So ayan, kakain na kami. Tapos inano ko siya kanina, ginamot ko siya ng ano, nag-steam ng Vicks kasi may sipon daw siya. Kaya sabi ko mag-steam ka, mayroon ako ditong Vicks. Yun ang bunso namin na kasunod sa akin. Bunsong lalaki. So yan, at magkain na kami. My brother. <laughs>
Puro ginandom ay.
Ano?
Para atin nabadi ko kapaso kabii na parig ako ng
Hain ko sa ibikan.
Sa bahay mapasui na tubig. Paso na basta nga bilad.
May gripo mo yung on.
Gripo ko alas 11 ra. Mabilad aing kuan mapasui ra.
Magpundos tubig. Aw kuan. Hello guys. <laughs> My brother. Siya ang kasunod sa akin. Bunso. Alsara ito. Wala ko ganito nga isa ka buok, gamay nga kutob. Guys, sinong Alex hindi rin magsugal.
Hindi.
Taga padadanay sa ng kanang mga lalaki.
Kaya na ko na ikatuan.
Gasto.
Hindi ka daog yu aron. Ito ka ng kuan.